Shoutout natin si ano, CJ Carl John De Leon. Nasaan? Saan?
Marami kang nakuha.
Marami. Wow! Dito na sila Ronti. Tingnan natin kung anong napili ni Ronti. Tol, di, nakabili nga kayo, tol? Nakabili kayo. Ito. Shoutout natin si ano, CJ Carl John De Leon. Nasaan? Saan?
Marami kang nakuha.
Marami. Wow! Hey! Ang dami.
Ano, nasa kanya pala lahat ng cellphone.
Ah, puro ano.
Geng, geng!
Ito nakuha mo sa mystery box.
Oy,
Ha? Hindi na kami umabot.
Ito yan, oh.
Puro cover na lang pala eh.
bakit Android si Isabel kami?
Oh.
Ano yun?
Bebenta niya yan.
Ito?
<laughs> Online. <laughs>
Online selling.
Meron, may cover ka ba nito?
Iba-iba mga ano, oh.
Tingnan mo, Kuya Lando.
Hanapin mo, meron.
Puro cover, oh.
Namili ka na lang.
Kaya pala sabi ni Utak, mamili ka dyan. <laughs>
820, oh.
Ang bilis, oh. Ang bilis, oh. Ang bilis, oh.
Hindi, hanap mo nga to.
Oh, may, ayun yun. Ito sa akin.
Hindi, huwag yan.
Ito akin, Ron.
Hindi. Ito, pwede ito dito, ano?
<laughs>
Hindi.
Uy, Ron, di mo nakuha yun.
Tignan mo, Tax.
Alin?
Tax, baka nandiyan yung 1,000.
Ayan, oh.
Ito!
Ay, hindi kasya, malaki.
Kasi malaki.
Tax, pati nga na ito.
Kanino yun? Kanino yun?
Kailan yan?
Kanino ba yun?
<laughs> Ay, ito.
Ha?
Ayun, yung may dollar. Kay Kalando ba yan?
Kaya pala sa akin.
Shoutout natin CJ Carl De Leon. Yan. Yan pala nakuha nila, oh. Tol, magkano yan, tol? Magkano nakuha mo dyan, tol?
Kaya Lando, baka nandiyan.
Ito.
Wala.
Ay, iba.
Libre lang to.
Ayan.
Ay, iba din, oh.
Tingnan mo, baka nandiyan yung isa.
Kaya ano?
Ah, iba yan, iba.
Tingnan mo yung unit ng cellphone mo. Kasi dyan mo malalaman yung ano mo.
Y18.
Y80 na yun. Basahin mo may Y, kung may Y80 nakalagay.
Ito yata to. Tingnan mo nga. Tingnan mo likod. Hindi yan.
Ano para sa akin?
Drama yan.
Sa akin, boy boy 111.
Ito, Vivo 11.
Y11.
Ayan oh. Oh.
Oo nga, no.
<laughs> Oh, ito, pula oh.
Kulay pink, no. May pula pa. Y32 eh, tol. Y32, tol.
Ito, Vivo 11.
Oh, Vivo 11.
Kuha ka na, Rosan.
A20.
Basta may cellphone ka.
Bebet, anong unit ang cellphone mo?
Wala nun. Ewan ko kung anong unit. Ano ba yun? Wala nun.
Ay, ano unit na yung kay tita?
Ay, dito, ano?
<laughs>
J2 yan, J2.
Ah, J2.
J2.
Ay, meron dito. May nakita ako.
Ayun, oh.
2018.
Sheesh. <laughs>
S9 ito eh.
Ito yung ano, yung nakuha nila sa bodega sale ng ano, Aling Nena bodega sale.
Marami?
Oh, marami po, marami.
Madaming tira.
Pili na lang po kayo.
Alin yung sinabi mo?
Sabi ng mga Muslim doon, sabi, wala kaming benta nito. Hindi nila, ayun, kinuha na nila <laughs> ron lahat eh. <laughs>
Ito, J2. Vivo 11 to, kuya.
Yan.
Oh, Vivo 11, tignan mo.
Wala, ito lang. Wala na nabili kasi naubusan na doon.
Y11. Vivo 11 lang to eh.
Ah, wala na mabibili?
Wala na. Hindi, mamimili pa. Kaso
Ano masasabi mo sa Aling Nena Bodega Sale? Meron kang ano?
Wala ako nabili.
Wala ko napili? Bakit?
Battery, battery.
Eh, thank you, Aling Nena. Oh, ayan, may oras pa. Oh. Tak, may oras pa, tak. <laughs> May oras pa natitira. <laughs>
Para. Oh, sino ba may gusto?
Parang kang Santa Claus niyan, tak. Mamimigay ganyan.
Pero, bonus zero, baka may gusto. Kanino unggoy yun ah. Kinuha yun ng charger. Ay, ito, akin charger eh.
<laughs> Boss, magkano <laughs> benta niyo? Boss, magkano benta niyo niyan?
Pwede na lang. Tapos kuha sila.
<laughs>
Vivo.